Happy Saturday, mga kabayan. So ngayong araw, ituturo ko naman sa inyo kung paano nyo malalaman yung nagmamay-ari ng isang bakanteng lupa, no? Halimbawa po, mga ma'am sir, nakatira kayo sa isang area at yung katabi nyong lote is bakante, matagal nang nakatiwangwang at gusto nyo ngayong malaman kung sino ang may-ari. Napakadali po, ano? Punta po kayo sa assessor's office, sa tax mapping, at magre-request lang po kayo ng tax mapping. Ano po yung tax mapping? Yun po ay isang public documents, kahit sino pwede pong mag-request at nakasaad po doon yung mga property, yung mga adjacent property na katabi ng lupa. Halimbawa, sabihin mo yung title number, yung lot number mo, since siyempre alam mo na kung ano yung lot number mo, dadalhin mo lang sa assessor's office, tax mapping department, tax mapping division, and magpiprint po sila ng panibagong updated tax mapping printout based doon sa reference na ibinigay mo yung lugar mo. Halimbawa, ang bahay ko ay lot number 21. Ipiprint naman nila ngayon yung mga neighboring o yung mga adjacent lots, yung mga katabing lupa ng lot 21. Halimbawa, yung hinahanap mong lote is lot 22, yun yung bakanting lote. Kapag na-print na po nila yung tax mapping na yon, lalabas po doon kung sino ang may-ari ng lupa na yon. Ngayon, pag lumabas yung pangalan, details ng kung sino ang nagmamayari based on tax mapping, pwede mo nang ituloy-tuloy yung due diligence mo, pwede mo na rin kuha na ng CTC o Certified True Copy ng title sa Registry of Deeds based dun sa lot number na provide ni tax mapping sa assessor. Ngayon, paano pag hindi mo alam or walang kapitbahay yung bakanting lote na gusto mong malaman kung sino nagmamayari? Halimbawa, pumunta ka sa isang area, may nakita ka isang magandang lupa, bakanting lupa, eh sa paligid niya, mga kabayan, wala ding mga nakatira, so wala kang mapagtatanungan. Kung may mga katabi siyang lupa, mas madali po, ano? Gaya ng unang ginawa nyo, tanungin nyo lang po yung katabi niyang lupa kung ano yung lot number nila, dadalhin nyo doon sa assessor's office at magpiprint sila ng tax mapping based doon sa ibinigay mong lot number nung kapitbahay o katabing lupa ng lupang gusto mong malaman kung sino ang nagmamayari. Ngayon, ang tanong, paano naman po, mga ma'am sir, kung talagang walang mga kapitbahay, wala kang pwedeng pagtanungan? So, ang gagawin mo po sa scenario na yon ay pupunta ka sa Google Maps, mamarkahan mo po yung lupa na yon na gusto mong bilhin, yung bakanting lote. Doon sa Google Maps po, mamarkahan mo yon at may lalabas yun na coordinates number. Dadalhin naman yung coordinates na yon, dadalhin mo sa tax, ipiprint out mo, screenshot mo, i-print mo. Punta ka sa assessor's office, tax mapping, and based doon sa printed Google Maps screenshot mo, na namarkahan mo na yung lugar ng bakanteng lote na gusto mong malaman kung sino nagmamay-ari, doon naman po i-base ni tax mapping ang kanilang ipoprovide nila sa yung bagong printout, ng tax mapping printout. At doon mo po malalaman kung sino nagmamay-ari ngayon ng bakanteng lote na yon.
Ngayon, kung gusto mo rin malaman, tuloy-tuloy mo kung sino ang nakapangalan, sino talaga ang nagmamay-ari na yon, pwede mo nang applyan kunan ng certified true copy of title, which is public documents din yun, kahit sino pwedeng mag-request sa RD o sa Registry of Deeds. So, ganun lang po yun. Kasi yung tax mapping naman sa assessor, alam mo, naka-tax dec, halimbawa, naka-tax dec, it doesn't mean naman, kabayan, na kapag kung sino nakapangalan sa tax dec, ay siya na yung nakapangalan sa titulo. Ano? Pag-usapan natin sa mga susunod na video yung mga complication. Halimbawa, yung tax dec, nagkaroon na ng tatlong henerasyon ng bentahan. Ibinenta ni Juan de la Cruz kay Mr. Ben, then from Mr. Ben to Mr. X. Pero si Mr. X lang ang naglipat ng nagparehistro from tax dec, nirehistro niya sa RD at nagkaroon siya ng OCT or Original Certified True Copy ng title. Pero from assessor's office, ang daming pagsalin-salin ng mga tax dec, pagbentahan ng tax dec, na through deed of sale lang pero walang nagparehistro. So sa susunod nating video, himay-himay natin yung usapin na yon, ano, kabayan. So ngayon, at least malinaw na sa inyo kung gusto nyong malaman kung sino ang nagmamay-ari ng bakanteng lupa sa isang area na gusto nyong bilhin or gusto nyo lang malaman kung sino ang may-ari. So yun po ang gagawin nyo through tax mapping. So I hope nalinawan tayo, and sa mga hindi pa naka-follow and subscribe, mag-subscribe lang po kayo para sa ating mga susunod pang mga video. Have a nice Saturday, mga kabayan.